Muli po, muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At muli po, naririnig niyo po siguro yung mga pagtilawak po ng mga manok sa amin. Pasensya na po kasi nasa probinsya po tayo. Kaya natural po kapag umaga, eh naririnig po ninyo yung mga pagtilahok po ng mga manok. At muli po, sa mga nanonood po ng aking mga vlog, opo, ikaw, kayo na nanonood ng mga nakaraang vlog natin, hindi ko man po kayo personal na kakilala, eh, nagpapasalamat po ako ng napakarami sa inyo sa mga panonood po ninyo, sa mga patuloy na pagsuporta po ninyo sa ating YouTube channel. Kung kayo naman po ay ngayon pa lang, opo, kayo, ikaw, ikaw na nanonood ngayon sa aking vlog ngayon, kung ngayon mo pa lang ako napanood, kung maaari po ipaki, paki-subscribe po ang ating YouTube channel at yung bell ay huwag pong kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. Kaya kung naririnig po ninyo ang pagtilawak ng manok, eto, pag-uusapan na naman po natin ngayon ay ang nalalapit o ang malapit na na eleksyon sa Mayo twenty twenty-five. Ikaw, ikaw na nanonood sa akin, sigurado nakapili ka na. Oo, sigurado ako, nakapili ka na sa May sa, sa pagpunta mo sa mga school, sa Comelec. Diba? May napili ka ng gusto mong iboto. May hatol ka na. At ganun din po, ganun din po ang Iglesia ni Cristo. Inuulit ko po, ganun din po ang Iglesia ni Cristo. May mga napili na po sila. May mga napili na po sila na mga kandidato. Unang-una nga po eh pagka-senador ng ating bansang Pilipinas. Shout out po sa ating bansang Pilipinas. At ayan po, nakiki, nakikisang-ayon po ang mga manok sa akin. Shout out po sa ating mahal na bayang Pilipinas. Opo, sabi ko nga po, may napili na po. May napili na po ang Iglesia ni Cristo na suportahan sa pagka-senador, pagka-governor, congressman, vice Governor, Mayor, Vice Mayor, at mga konsyal ng bayan. Meron na po, meron na pong napili ang mga ang Iglesia ni Cristo. Kaya napakaswerte po, napakaswerte po ng mga kandidato na mga napagpasyahan po ng Iglesia ni Cristo na iboboto po sa araw po ng eleksyon. Alam po ninyo, ito po ay isang kwento na totoong nangyari doon po sa amin, sa bayan po namin. Ako po ay lumaki po sa Pampanga. Kapampangan ko po. Shout out po kareng taga Pampanga. Shout out po kareng kabalen kong Kapampangan. Ito po yung totoong nangyari doon sa aming bayan. Sa bayan po ng Masantol, Pampanga. Shout out na rin po sa aming mayor. Opo, shout out na rin po sa mayor po ng Masantol, Pampanga. Ito po ang mayor na pinakabata sa buong Pilipinas. Opo, shout out po sa mayor po ng Masantol, Pampanga na si Tonton Bustos. Siya po ang pinakabatang mayor. Kung hindi niyo po alam, siya po, siya po ang pinakabatang mayor po sa buong Pilipinas. Ito po, sabi ko nga po, ay kwento po sa aming bayan. Sa bayan po, kung saan po ako lumaki, sa Masantol, Pampanga. Kapag po kasi panahon po ng eleksyon, kapag panahon po ng eleksyon, di ba, ang Iglesia ni Cristo ay pumipili ng mga karapat-dapat na iluklok sa gobyerno. Yun ay inaabangan po. Opo, yun po ay inaabangan po ng aming mga kababayan dyan sa Masantol, Pampanga, yung mga kapitbahay po namin noon. Bata pa po ako noon. Ito po ay totoong nangyari kasi alam nila na kapag ang isang kandidato ay sinuportahan o dinala ng Iglesia ni Cristo, sigurado mananalo po ang kandidatong iyon. Alam niyo, kapag nalaman po ng mga kaibigan namin hindi Iglesia ni Cristo doon sa aming bayan, sa bayan po ng Masantol, na si ganito ay dinala ng Iglesia ni Cristo, ay yun ay iboboto din nila. Yun ang kanilang mga iboboto kasi alam nila na ang Iglesia ni Cristo ay pumipili talaga ng makakatulong sa taong bayan. Ang Iglesia ni Cristo ay tinitingnan po yung mga kandidato kung sino ang karapat-dapat talaga na maupo sa gobyerno. Kasi unang-una po ang Iglesia ni Cristo ay tinitignan po ang kapakanan ng mga taong bayan. Kung itong iboboto nila, kung itong pagkakaisaan nila ay nakatutulong sa taong bayan, ito ba ay may pagmamahal sa taong bayan, at ito bang kandidatong ito, yung kanyang mga ipinangako na gagawin sa bayan, na gagawin sa pagluklok niya ay ginagawa niya. Yun, <clears throat> excuse me po, yun ang siguradong iboboto o susuportahan ng Iglesia ni Cristo. Kaya po, ilang araw na lang, <coughs> excuse me po, kaya po ilang araw na lang eh magbobotohan na. May napili na po. May napili na po ang Iglesia ni Cristo na iboboto nila bilang senador, uh, gobernador, vice governor, uh, congressman, bukal, uh, mayor, vice mayor at mga konsyal. Kasi bakit ko po nasabing may napili na? Kasi sa ibang bansa po, yung mga kababayan nating nasa abroad, sila po ay mga bumoto na. At dito naman po sa ating bansa, yung mga tinatawag na mga reporter, mga teacher, mga pulis na magjo-duty sa botohan, sila po ay nakaboto na. Bakit ko po nasabi na sila po, bakit ko po nasabi na ang Iglesia ni Cristo ay may napili na? Kasi may mga miyembro po kami. May mga kaanib po sa Iglesia ni Cristo na nasa larangan po ng media. May mga miyembro po ang Iglesia ni Cristo na ang kanilang trabaho ay pulis, teacher, o nasa Comelec. Kaya ko po nasabi may napili na. Hindi ko lamang po, hindi ko lamang po maipapahayag ngayon kasi inihintay ko po ang opisyal po. Opo, iniintay ko po ang opisyal na announcement po ng pamunuan po ng Iglesia ni Cristo. Baka sabihin po kasi ninyo na ang mga sinasabi kong napili ng Iglesia ni Cristo ay sina ganito, sina ganyan, eh sabihin nyo, fake news, di ba? Kaya po, lahat po ng mga sinasabi ko ay may basihan po at may katotohanan po. At eto po, eto po, Ito po ang siguradong napili na po. Isa lamang po ang maibibigay ko muna na siguradong siguradong napili ng Iglesia ni Cristo. Bago po yan, commercial muna tayo. Kung kayo ay bago pa lamang po sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po. At yung bell ay huwag kakalimutan na pindutin para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload. At mag-comment po kayo. Mag-comment po kayo sa ginagawa natin pagbablog para makapag-reply po ako sa inyo. Sabi ko nga po, meron na po. Ito po, meron na pong mga napili ang Iglesia ni Cristo na susuportahan sa eleksyon twenty twenty-five. At isa pa lamang po, ito pa lamang po ang maipapahayag ko po sa inyo na totoo at solid na susuportahan po ng Iglesia ni Cristo. Ito po'y kilala na po, kilala na po ng mga miyembro ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Sino po ang binabanggit ko? Si Caro Dante Marcoleta. Diba? Number thirty-eight sa balota. Huwag po, nin, huwag po ninyong kakalimutan si Caro Dante Marcoleta. Ito po ay talagang napakagaling. Bakit ko po nasabing napakagaling? Kasi po siya ay galing talaga sa pamilyang mahirap. Ang kanya pong mga magulang ay magsasaka. At siya po ay lumaki sa bukid. At siya po ay naging attorney, naging abogado ng mga kababayan natin na nasa laylayan nga po o nasa mababang uri ng pamumuhay na katulad natin. Ako po, katulad ko, nagtitinda. Yung iba, alam natin, nagtitinda, driver, uh, nagtitinda sa palengke, yun po. Kaya po, huwag po natin kakalimutan na ilagay sa ating mga balota si Caro Dante Marcoleta. Kay Marcoleta, may pag-asa ang bayan. Number thirty-eight sa balota. Di ba sabi ko nga po eh, si Kada ka Marcoleta pa lamang po ang maibibigay ko po sa inyo. Maibibigay ko po sa inyo na susuportahan po ng Iglesia ni Cristo. Pero yung mga iba po ay sa susunod na vlog ko, sa susunod na pagbablog ko po, eh sasabihin ko po kung sino-sino sa mga senador, sa mga senador ang susuportahan po ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Kayo po na nanonood ngayon, alam ko po, alam ko po na may mga Na may mga susuportahan po kayo, may mga kandidato na po kayo bilang, excuse me po, bilang pagkasenador, ang iboboto po ninyo sa May. Alam po natin na ang botohan na ang darating na May twenty twenty-five o sa araw ng eleksyon, lahat po tayo ay pantay-pantay. Bakit ko po nasabing lahat po tayo kapag panahon po ng botohan ay pantay-pantay? Opo, lahat po tayo ay pipila para makaboto. At bilang katunayan na lahat tayo ay pantay-pantay sa botohan, lahat po tayo ay lalagyan ng, di ba? Lalagyan po ng ink, tinta dito. Katunayan na tayo po ay bumoto na. Di ba? Napakahalaga po. Napaka-importante po ang pagboto natin. Sa pagboto natin, makakapili tayo ng karapat-dapat na mga kandidato. Di ba mga kababayan? Kaya sa susunod na vlog ko po, sa susunod na vlog ko po, eh sasabihin ko po sa inyo, i-announce ko po sa aking YouTube channel kung sino po, kung sino po ang mga sinuportahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan po, naririnig po ninyo, nagko-commercial po, nagko-commercial po yung mga manok sa amin kasi nga po, eh nandito po tayo sa Laguna. Dito po tayo ngayon naninirahan sa Laguna. Kung minsan po ay makikita nyo po sa pagbablog ko, eh nagpa-parking po ako. Minsan naman ay nagtitinda po ako. At eto po, eh nagbablog po tayo. Ganun po talaga. Lahat po ay gagawin natin para lamang po makaraos sa tamang pamamaraan, sa malinis na paraan, para makaraos po tayo sa araw-araw. Muli po, ayan po ang mga komersyal sa amin, mga manok. Muli po, uh, binabati ko po ng magandang umaga. Kung sa ibang bansa, eh, magandang gabi sa lahat po ng mga subscriber ko po na walang sawa pong nanonood at nagko-comment po sa ating mga vlog. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.